Kalding kan baka magbuybuya dapat. <laughs> Oh, nagado nga saluyot.
Ito sa Alright.
Oh, di ba?
Wow.
Ang sarap ng ganitong probinsya life. Oh. <laughs> Johnny! There's Johnny over there.
Saan? Tatayo dito?
Ay, maglagay kayo matamar, eh, Milan.
Tatayo lang?
Oh,
Okay, okay, okay. Ako maglalagay.
Akin na videoin kita.
Okay. Medyo na. Kunwari naman, ah.
Mm.
Kunwari ako may nilalagay ko yan.
ah, sige, lagay mo din.
Tagalagay siya.
Ah, sige, sige, pwede. Ah.
Sorry ah.
Punuan tayo.
Sorry ah.
Sa gitna.
Sorry.
Well, hindi, hindi naman masyado pag ito yung ma, yung
Baka mo mabuti. Ganyan.
Mm.
unahin natin yung mga matataba.
Ay, ay.
Mm.
Oo, matataba.
Panit, panit yan eh.
<laughs>
Ako na yun, matawa.
Kuna ba? Gusto di dyan. Sige, pay.
Kulang pa konti.
Kulang pa konti.
Ito ang binungoy. Puto bumbong ng
Eh?
Op.
Video na ko tam na majabis awan kasi na.
Tumunggung daw oh.
Okay.
ng Tawin-Tawin.
Okay. Ako rin, ako rin, ako rin.
Ay, kasjay, kasjay, day, linya jay.
Jabez. Video, video. Oh.
Mga ilang minuto or hour?
Video ah.
Mga kwan lang.
Anya di sila gaya magbidbidyo nga lang kitaan.
Ah, uh, isang oras.
Ay, isang oras.
Ata lang ti gita.
Well,
Ulo, ulo, ulo. Ayan.
kurang.
Sheila, ikaw naman.
Dagdagan ng tubig.
Ay alat adi ko.
Iso nga nag-unano nga,
Inayon.
Ay, aji, aji kupag.
tikas ta mag-video sila ta.
Ano kung pag...
Pakasta.
Ayun nga eh, kasi niya.
Dapat kasjay.
Wa adi inayon.
Kasjay ni kita mo.
Okay.
Okay.
Next! Mm.
Ayos.
Oh, tapos ikaw, ikaw na ang matangkad, Sheila. <laughs> Dapat ganit yan ang mag-video.
Ay, halimaw!
Di ulitin ta kanyam. Ay.
Wag, wag matumba.
Huwag matumba.
Okay, nakasalalay ako dyan. <laughs>
Oh.
Wow!
Sheila.
Oo, yan.
Ah, dito, Japan na.
So, ilalagay na natin para yan ang parang takip niya.
Ayan. Hala, grabe. Ang sarap naman.
Pangtakip lang yan para hindi ano.
Ah, pangtakip na lang ganyan ay.
Paano hindi malagyan ng...
Oh.
Ay, nako.
Pwede nang lagyan.
Pwede na, tito.
Mamadamdama ah.
Pwede lagyan, tito.
Mamaya
Pwede na.
Ah, pwede.
ta baka yung
Ba't mayroon pa ba, uh, mayroon pa idadagdag?
yung mga kun, yung mga konti ang laman.
Eh, tito, tito po. Tito.
Ay, oo.
O, dagdag mo din.
Ayan. Ay, nako. Grabe, Sis Bing.
Tama na.
Kami na ang lucky. Lucky
Hingi ka nga ng
Saan?
sa araw na to.
Ito. Ito.
saan ko ito?
Oo.
Anong ito? Oo.
Yun o yung maraming sabaw.
We are lucky to have you as our
Yung maraming sabaw doon.
Alam ko po.
friend. You are the best, Ate Bing.
Ito yung maraming sabaw.
Sis Bing pala. And your family is the best. Di ba, Kuya Wado? Ay, Uncle Sam pala.
Dodo.
Hmm, daytan.
<laughs>
Mm.
Tama na, tama na.
Uncle Sam.
Mamaya, mamaya ulit.
Ay. Si Uncle Sam at si Kuya Wado ang
Meron bang gata dito?
Ewan
Ko, sino bang naglagay dyan?
At saka si ano na niya nagana design.
Hindi, pwede na yan. May laman na yan.
Kuya, Kuya Sab, anong pangalan ng kapatid yung babae dito?
Power. Marlene.
Marlene, ayan.
Tapos si Kuya Power.
Mm.
Ay, si Power pa pala.
Mm-mm.
Oh.
Maganda.
Yung ano, yung Pipe, kapatid din namin yon.
Oo.
Oo, oh, ay, nakipaghabulan kami sa kanya sa bike kanina.
Mas maganda ita
Ah,
eh, mas magandang itawag nyo, Madang, Madang ba?
<laughs> Power, maganda niya power niya.
Magdang.
Madang.
Power.
Power man.
Eh, mas maganda tawag nyo, Madang, hindi yung sinabi nyo kanina.
Marlene.
Ay, Jay,
Madam.
Ay!
Kwan.
Palayaw.
Naalala niya kasi si Marlene.
Palayaw.
Wala akong naalala, sinasabi ko lang.
Ah, na inaalala si Kuya Bong.
Hmm. Ay.
La, sige, oh.
Ay. Ah.
Hala. Oh, Hawaii ni kay Kwan ni kalugong na pay gaya mo.
Hello. Ko naman eh, oh.
Hawaiian.
What?
<laughs> So, gayam tinalala ni Sheila jay ka what, what, what na.
What?
What? Kano niya pa na mga ni Kuya Bong ato expression nan.
Enough na yan.
To.
Oh, lalagyan pa ng kawar para hindi tumakbo pag niluto.
Ay, ako. Alambre. Mm.
<laughs>
Ayan o.
Ayan, guys.
Oo. Ay, punuin mo.
Punuin mo.
Ah, ni manang manang. Ure no matinagdan?
Sinong
Eh.
Yan, ayos lang.
Hmm? Ala, kas kunak man naman din.
Ako din, ako din.
Kunang numade mo kami latan.
Video mo nga ito.
Ah.
Video mo sa tat.
Video mo daw.
Kaya mo siya para wala sa kanya.
<laughs>
Ang tatlong Maria.
Ganyan na ha, para matangkad.
Dito ka, eh, dito, dito sa baba pa.
Matangkad lang sa video. Aray. Yan, para tatangkad daw sila, men.
I- igawan mo pa ng kuan yung
Oo, para matangkad kaming tignan.
Ay, ay, kunak no dyan ti kawayan.
Ala! Hmm. <laughs> Ganon. Wala kayong alam kasi. <laughs>
Hi guys. You wanna eat some?
Hey guys! Welcome to my vlog! <laughs>
dati limamangan, nakita ko.
Adalim mamangan.
<laughs>
<laughs>
Lin mamangan ni Buskon.
Limamangan. At dati ko ano,
Okay.
Adate.
Ay.
dati na na.
Dokong kunanan. Oh, bagim jalasan.
Bagim silan.
Okay.
Thank you.
Okay, kaya naksan.
Mm, yeah. I know this is uh, around.
Hello.
The fire is, they will put uh, fire around her with the bamboo. This one.
Thank you.
Okay.
Kailangan itatali para ano, oo, hindi matiba-tiba.
Hindi matumba.
Ayan guys, ang binungoy.
That's down.
Ganyan. Oh, jaigid na lang.
Survival series. Ay. Alive.
Ayun.
Yeah, nay. Ag
Ganito po ang pagluto ng binungoy.
Oh, you're lucky, honey, to... Uh, ah?
Masok ka doon nila. Masok ka.
Okay lang.
<laughs>
<laughs> Masaksihan mo ang paggawa ng binungoy, Johnny. <laughs> Ah, iso na tinasok ko dyan. <laughs> You better careful. Ayun, guys. Ayan ang pagluto ng binungoy. Hello. Hello, guys. Ayan.
You're cooking.
Na, <laughs> oh, yes, we're making, we're cooking binungoy. Oh, you want to sit, ma'am?
Ay, ano na? Tell me what you want to sit, ma'am.
Mm.
Madam.
Mm-hmm, diba? Ito ang famous dessert ng taga anong luto?
Alaminos.
Taga ano ang may luto dito? Taga Pangasinan?
Taga bitin-bitin.
Tawin-tawin.
Taga Pangasinan. Binungoy. Napakaswerte namin at makakatikim kami ng fresh binungoy, guys. Ayan, mga family ni Sis Bing. Thank you, Bing. Thank you sa mga kapatid mo, sa family mo.
Ala, ano sa pa.
Oh, diba?
Ay, uh, ten hours, ay, nine hours.
Ya.
Nine hours? Oh, what?
Nine hour? <laughs>
<laughs> What? <laughs> Nine hours daw nalulutuin to. Tiyak peso ah. Nine hours.
Ah,
Ah, one hours mahigit.
Oh, isang oras mahigit daw.
Ini?
Init.
What a puwet!
Hmm, di man, nabingat ka na ni.
<laughs> Nine, uh, ay, one hour daw, guys, na ma maluluto. More than or more than one hour. Ayan, di ba parang lechon?
Litson, apat na oras.
apay,
Yeah.
eh,
Ayan, ang binungoy, guys.
Kita? Para sa lechon? Ha?
Mm, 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 mm. Hi! Picture kayo ni. One, one, two, three.
Diba?
Okay. Hello, Johnny. You smile. Sit up straight. Lean forward there. Okay. One, two, three.
Inyo, na diya tapno makuburan gayam din.
Good. Instead nga saba, bulong ti saba.
Wen, mayat mag imaw.
Di ba mabalimot lang nga bulong ti saba ti ikalob dita? Kuya Sam?
Bulong sabad eh. Aja bulong saba padarang la.
Wait, wait.
Pwede din, di ba?
Pwede rin.
Kamunti ka na magkamali doon ano, kuya, kuya, tagal eh, tagal.
<laughs>
Ano ito na.
Eh, ito lang tinita, pakasir ba Jan, you move back because it's hot.
Naluluto na. Ganyan na guys, pag malapit nang maluto kasi umaapaw na yung ano, yung nilagay naming coconut. Yung pinag, uh, pinagpigaan ng uh, coconut. Ayan. Ayan. Can't wait to eat it. Can't wait to try to eat it, guys. I never tried this one. This is our first time to try this food. Special, specialty of Pangasinan, binungoy. Nakita nyo yon? Ayan. Ayan. Pag umapaw na yan, guys, malapit na. That means luto na siya.
Pagrabungan ko jaya eh.
Ayan, guys. So, iiwanan na lang namin to. Mamaya luto na kasi kakain kami.
Mamaya na na. Pagbalik natin, kukunin na.
Oo, pagbalik, kukunin na. Ayan, oh. Ayan. So, iiwanan pala yan. Oh. We're going to eat lunch.